Ngayon mga sis, good afternoon po sa inyong lahat. Ito po yung pabahay namin mga sis din. Kasi may nag-chat sa akin mga sis na may snack daw dito sa bahay. Then dito tayo sa isa sa aking kaibigan mga sis. <clears throat> May ini-invite kasi niya ako na mag-snack sa dito sa boat ni How. Then is mag-snack kami ng saging. Kasi nag-chat sa akin siya na mag-snack daw kami. Then mga sis, ito na dito ako minsan nagtatambay mga sis. O yan, dito ako nagtatambay. Pero pag ano, <clears throat> dito talaga ako tumatambay mga sis tuwing pag pagsapit ng mga alas tres hanggang alas kwatro mga sis. Dito ako tumatambay. Dito ako nagtatambay mga sis. O, dito ako tumatambay. Ito yun. Oh. Kasi dito mga sis, dito, minsan dito ako na bahay po, ano, dito ako magpalipas oras. Paghapon mga five to seven P M dito ako nagtumatambay. Then dito ako mga sis ngayon kakain ng saging. Oh, may naka-ready ng saging na dyan. Mga sis, ayaw na, ayaw niya da magpakita na sa camera. Then mga sis. Oh. Ah, ang laki ng saging na sabaw. Sarap nito mga sis. Bagong luto.
Ha?
Pila pa ninyo ani? Pila usa?
Umot. Pila sa ko mo na.
Hmm. Mga sis, kain tayo ng saging snack time with my friend. Isa po sa subscriber ko po dito sa ano, from sa kanika?
Samal Island.
Sa from Samal Island siya mga sis. Then bago lang po siya dito nakatira kay How. Then nag-chat sa akin na mag-snack daw kami ng saging din. Sabi ko, okay, go na ako. No choice. Ito, ito mga sis, yung buhay ko talaga. Pag dito ako, pag dito ako sa aming kalye, ito mga sis, ang buhay ko talaga. Pag dito ako sa aming kalye, marami kasi nag-invite sa akin na minsan, ano, almusal, minsan tanghalian, minsan snack. Sabay ngayon ito na, oh. Lahat mga sis nang gagawin ko dito sa ano yan, pag yung mga nung may mag-invite sa akin ng mga snack-snack, pakita ko na yan sa inyo, mga sis, lahat-lahat, ipakita ko na sa inyo, oh. Yeah. Mm, ang laki, oh. Pila bat, pila bat mo ani? Patag niya? Bongga.
Nagina mo ko sa agad na kay ito na kay saging. Naon na. <laughs>
Ang taba. Ang laki mga sis, oh, ang tambok. Ang laki.
Tamis.
Matam-, matamis siya.
Dito ako mga sis paghapon, oh. Dito ako sa mga boat. Tapos dito mga sis may bulaklak dyan. Tapos yung may-ari nito mga sis na boat na ito, yung aking tin- tinatayuan ngayon, yun oh. Yun na bahay yung may-ari yan oh. Yan na bahay. Dito ako mga sis. Tapos yung aming saging, nandyan pa siya, oh, yung aming saging, oh. Tapos yung kaibigan ko, mayroon siyang, ano siya, mayroon siyang coffee. Ayaw niya mapakita sa camera, oh. Ngayon mga sis, another sponsor naman mga sis sa ice cream, oh. Sponsor sa akin nandyan sa isa ko kaibigan, oh. Kasi nagtambay naman ako ngayon dito. Another kain na naman naman ng ice cream mga sis. Ngayon mga sis, akyat naman tayo dito sa ano sa second floor, oh.
Second.
Dito naman ako mga sis, oh.
Ay, kape!
Yung kanyang coffee hindi niya na ano na inom. Yan na po yung ating gabi. Atin siyang gataan maya mga sis. Step by step ko lang sa inyo pakita kasi kanina yung paglinis ko hindi ko na sa inyo pinakita mga sis yung gabi. Snack time si mother mga sis. Happy Wednesday afternoon. Snack si mother ng Royal at Ensaymada. Hindi si mother nakatingin sa camera kasi madilim yung aming loob ng bahay. Happy Wednesday to all. Mga sis, luto na yung ating ginataang gabi. Mm. Luto na siya mga sis. Choy choy! Ngayong umaga mga sis, nandito kami sa highway ng aming kali or sa aming probinsya mga sis, oh.
Na kami sa
Nandito kami sa ano ka sa kay Aristotle Abelia ano sa kanto, oh, sa gilingan kasi mga sis, oh.
Barangay Ro.
Si Mother is naka, naka-exercise ngayon si Mother mga sis.
Kay init dato. Pagkabot ko sa kape, dato sa anak ko.
Happy Thursday to all mga sis.
Kay ang daddy ko, Amerikano. Ang mami, Enche.
Happy Thursday to all.
Simento kami. Ang may tanom na.
Mga sis, pauwi na kami ng bahay.
Pinapakakanat lang.
Yun mga sis, huminto muna si Mother kasi gusto niya magpa-picture sa mga maraming bulaklak mga sis. Oh. Yun mga sis is malayo-layo pa kami sa bahay.
Ah, dira na.
Mga sis, ngayong umaga is Thursday morning is nag-exercise si Mother ngayong umaga. Oh. Dito kami sa ano sa aming kali mga sis, sa barangay roon. Oh, mga, mga yung mga bata mga sis, oh, nagbilad ng kahoy, oh. Mm.
Kumamunit na.
Ngayon mga sis, malapit na kami dumating sa bahay ni Mother sa, kan sa kanyang pag-walking, walking or pag-exercise.
Kumunit, kumunit ka.
Dito na kayo mga sis, sa, dito ako pag nag-live tuwing gabi mga sis, oh, dito. Pa, sa,
Init na.
kami, kami, kami mga sis sa bahay. Pasok na si Mother mga sis sa bahay.
Good afternoon po sa inyong lahat mga sis. Ngayong hapon is Thursday afternoon. Nag-coffee po tayo. Good afternoon po sa inyong lahat mga sis. Ngayong hapon po ay mag-snack tayo ng pandesal. Itong pandesal is kanina pa itong umaga. Then tatlong piraso ito din yung ano yung isa nito binili, bin, iniwan ko doon sa isang plastic kasi baka kakain mamaya or bukas ni mother. Kasi meron pa doon ano yung munay na tinapay para yun bukas. Then ngayong hapon mga sis is mag-coffee tayo. Meron na tayong coffee maitim oh. Then si mother, inaantay ko si mother kasi hindi pa si mother dumating, palabas pa si mother. Then ito yung kay mother snack oh. Fruit salad. Then si mother palabas na mga sis. Lang dito na si mother oh, palabas na si mother. Mother, bilisan mo. Nandiyan si mother mga sis ngayong hapon. Happy Thursday afternoon po sa inyong lahat. Mother, halika na mother. Si mother nandiyan na. Mother, bilisan mo na. Okay, palabas na si mother mga sis. Ngayon mga sis, nag-snack na si mother ng fruit salad din. Ako hindi pa rin ako nag-ano kasi baka biglang papasok kayo si mother.
Tapos na ako kape.
Kasi tapos na daw si mother ng kape. Din mga sis, then kagabi sa live ko, thank you so much po sa nag nakisabay sa pagdasal. Marami pong salamat kasi may, pero hindi pa kasi nakita ko ano yung kasi kagabi yung sinend sa akin ng pamangkin ko na picture.
Mm.
Pero nakatingal pa rin yung kapatid ko ng oxygen at sa ilong.
Mm.
Then aywan ko lang mamaya kasi kaninang umaga hindi kami nag-contact ng pamangkin ko. Then sana maging okay na yung kapatid ko. Then mga sis, si mother is kumain pa rin. Then mega love shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko na kunak mo kayo isa-isa kasi na ano ako mas sis na
Oo.
nakuluhan pa rin ako. Kasi alam nyo naman yung situation na pag mayroon talagang darating na problema, ganoon talaga yung buhay ng tao. Hindi kasi natin inaasahan. Tama na yun, mother, sa pagkain. Ngayon mga sis S, nagkasabay naman kami ni mother ngayon sa ano sa harapan ng camera din. Marami pong salamat talaga sa nakidamay, nakidamay kagabi sa aking live.
Mm.
Thank you so much po talaga sa lahat ng pumasok kagabi sa pumasok kagabi din.
Wala na ako na. Hindi. Hindi na ko.
Isa yun sa marami pong salamat mga sis kasi kahit napakasimpleng live ko pero meron akong mga naging kausap sa harapan ng camera. Thank, thank you so much po sa inyong lahat, sis Aiza G Vlog. Sa lahat po ng walang sawang nag-comment kagabi sa aking live. Thank you so much po sa inyong lahat mga sis. Din mga sis ngayong hapon eh magkain tayo ng pandesal mga sis. Then si mother, akala ni mother, hindi siya nakita. Na, ganun si mother kasi half na kasi yung mata ni mother. Mga sis, mega love shout out po sa inyong lahat.
Maraming pong salamat sa inyong lahat na walang sawang sumusuporta. Si! <coughs> Ngayon mga sis, si Mother palabas na ng bahay. Kasi hindi pa ako natapos pagkape. Diyos ko, dito na nga linagay ko. Mother, saan ka punta, Mami? Mametas, ito na si Mameta. Oh. Oh. Nagapanghimusod si Mother mga sis. Ito ang palabas si Mother ng aming kali. Sa aming kali mga sis.